Guys, nandito tayo ngayon sa may Mindanao Avenue. May napanood ako na open na raw yung daan ng Mindanao Avenue Extension papasok sa may Manotok, palabas ng General Luis. So testingin natin kung ano yung pwedeng dumaan lang at kung okay ba yung daan. So guys, tara. Ito na intersection ng Papi de la Cruz sa Sitio Gitna. Yan yung makumakanan na truck. Tapos ito, dito yung daan at testingin natin. Palabas sa may Manotok pa General Luis. So guys, ayun, legit nga siya. So dito ako nanggaling. Ito yung dating sarado. Ayan. Pakaibiga doon, yan, pakaibiga. Tapos pag kumanan ka ito, Novaliches Bayan, pabayan yan, pabayan. So, ayun. So sa mga dadaan from Kung galing kayo sa may Mindanao Avenue, tas motor lang kayo, best way to. Ginhawa na ito. Malapit na ilalabasan mo kung bandang taga Kaibiga ka, Bagbaguin yan. Legit nga siya, pwede nang dumaan ng single motorcycle or bike, pwede. Pero sa four wheels, negative pa tayo. Kasi ano, may ginagawa pa siya. Pero hopefully one day, maayos na siya para madaanan din. Kasi malaking ginhawa to, lalo sa mga motorista na ganap ng ibang daan, maiwasan yung traffic. Lalo na yung mga malalapit doon na uwian. So ayun guys, thank you for watching. Please share kung nagustuhan mo ang video. So thank you, bye!